Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. From a locker room cancer to now a locker room leader, si Kyrie Irving ay nagkaroon ng isa sa mga matinding turnaround sa kanyang career. From having a reputation bilang isang toxic teammate, ngayon nga sa Dallas Mavericks, everybody loves Kyrie. Si Luka Doncic nga ang superstar ng kanilang team, ngunit si Kyrie Irving ang boses at leader ng team na ito. As the veteran of the team at the age of 32 years old, si Irving nga ang madalas gumagabay sa team at nagbibigay ng mga locker room speech. Siya din ang namumuno sa second half ng mga games, lalo na ngayong playoffs. Malaki nga ang naging improvement ni Kyrie sa pagiging leader on and off the court. And after years of early playoff exit, si Kyrie Irving nga ay nakabalik na sa conference finals. 4 wins away na lang siya sa NBA Finals. Ayon nga kay Kyrie Irving mismo, it's been a long way back at sinusubukan niya nga daw ng lahat ng kanyang makakaya upang hindi tumulo ang luha mula sa kanyang mga mata matapos na makuha ang panalo sa Game 6. After being down by 17 points sa second half at double digits sa fourth quarter, si Kyrie nga ang namuno at nagsimula ng kanilang run upang makumpleto ang comeback. 4 points and 0 assist siya sa first half, ngunit sa second half ay nagtala siya ng 18 points. Sa buong playoffs din nga, mga kaibigan, si Kyrie Irving ang number 1 sa second half points. Sa ngayon, ang Dallas Mavericks ay may konting pahinga muna bago mag-umpisa ang Game 1 ng Western Conference Finals. At sa ngayon nga ay manunood lang nga sila ng Game 7 ng Denver Nuggets at ng Minnesota Timberwolves maya-maya lamang. Ano ba masasabi nyo tungkol dito? Ngayon ay tumungo naman tayo sa Game 7 ng Indiana Pacers at ng New York Knicks. Energetic crowd mula sa New York ang nakita natin at naglalaro na din si OG Anunoby. Subalit perfect start ang pinakita ni Pascal Siakam, 11 points on 5 of 5 shooting sa field. Sinundan pa yan ng 11 straight points si Tyrese Haliburton. 16 of 21 nga sila sa field as a team sa first quarter at nabaon nila ang 39-27 lead sa second quarter. 14 points si Haliburton on 4 of 5 shooting sa 3 points. Uminit nga siya matapos na i-trash talk siya ng isa sa mga fans ng Knicks at pinatahimik niya nga ito. Sa second quarter naman ay gumagawa ng mga mini runs ang Knicks, ngunit hindi nila mapigilan ang nagiinit na opensa ng Pacers. Kaya naman nabaon pa din nga ng Pacers ang 15-point lead sa score na 70-55 by halftime. 16 points si Haliburton, 15 points si Siakam at 10 points si Myles Turner. Sa Knicks naman ay 14 points si DiVincenzo, 14 points din si Alec Burks at 12 points, 8 assists si Jalen Brunson. Hindi naman sobrang alat ng nilalaro ng Knicks. Sadyang 29 of 38 sa field ang Pacers, that is 76.5% at meron din sila 19 assists. Sa third quarter naman ay naibaba pa nga ng Knicks sa 6 points ang lamang ng Pacers. Subalit muling pinatahimik ni Tyrese Haliburton ang maingay na crowd ng Knicks at nagtamo pa ng fractured hand si Jalen Brunson at hindi na nakalaro sa fourth quarter. Sa huli ay tuloy lang nga ang very efficient offense ng Pacers at tuluyan na silang aabante sa East Finals laban sa Boston Celtics at dito naman magtatapos ang season ng New York Knicks.
26.6 assists si Haliburton, 20 points si Siakam, 20 points si Nembhard, 19 points si Nesmith at 17 points si Myles Turner.